Sa bawat biyahe, napagtanto namin may kakaibang ganda sa simpleng araw-araw na pag-commute lamang. Kaya naman, tinanong namin kung maaari bang magamit itong mga to para sa ating turismo? Kaya tara, samahan niyo kami habang sinusuri kung paano nabubuo ang kwento ng Maynila mula sa riles at ilog hanggang sa puso ng bawat biyahe. Sa gitna ng abalang lungsod, narito ang isang sistemang naging kabahagi na pang-araw-araw nating buhay, ang L R T one. Hindi lamang ito basta paraan ng pag-commute, ito ay isang simbolo ng pag-unlad, pagbabago at pag-asa sa ating modernong Maynila. Itinayo noong nineteen eighty-one at nagsimulang mag-operate noong nineteen eighty-four, ang L R T one ay naging daan para sa pagbabago ng ating urban mobility.
I'm proud and pleased to join you on my birthday uh, for this historic commencement of service of our country's very first light rail transit system.
Sa paglipas ng mga taon, patuloy ang pagpapabuti ng L R T one, kagaya na lamang sa bagong fare adjustment mula sa Advanced Automatic Train Operation System hanggang sa mga ticket vending machines at accessibility features, ang L R T one ay patunay ng pagsisikap na gawing world-class ang ating pampublikong transportasyon.
The L R T has the interest of the mass commuter, common man at heart.
Sa kasalukuyan, ang L R T one ay may dalawampung operational stations, mula Fernando Poe Junior sa Quezon City hanggang Baclaran sa Pasay. Ngunit, may sinasagawang extension project. Ito ang Cavite Extension, na kung saan madaragdagan pa ng limang bagong istasyon sa hinaharap. Sa gitna ng lumalalang trapiko sa Metro Manila, may isang transportasyon na hindi gaanong napapansin, ang Pasig River Ferry. Ito ang nag-iisang water-based public transport sa lungsod na mayroong labing isang istasyon na bumabagtas sa kahabaan ng Pasig River. Nagsimula ang aming biyahe sa Guadalupe Station, isa sa pinakaabalang istasyon ng ferry. Dahil nasa gitna ito ng Makati, madalas itong puno ng mga commuter na gustong umiwas sa mabigat na trapiko ng EDSA. Mula Guadalupe Station, anim na istasyon ang aming madadaanan. Ito ang Jumel Station, Valenzuela Station, Lambingan Station, Paco Station, P U P Station, at Lawton Station na kung saan madadaanan din natin ang makasaysayang Jones Bridge.
Mula sa Escolta Ferry Station, tatawid lang ng Jones Bridge at agad kang sasalubungin ng Chinatown Arch. Ito ang pahiwatig na ikaw ay nasa Binondo na. Ang Binondo ay isa lamang sa mga lugar na pwedeng mapuntahan ng mga turista pagbaba ng Escolta Ferry Station. Sa dulo ng Escolta Street, narating namin ang Carriedo L R T one Station, kung saan ito ang pinakamalapit na istasyon ng L R T one dito sa Binondo. Mula Carriedo, dumaan kami sa iba't ibang istasyon ng L R T one. Ito ang Central Terminal, U N Avenue, Pedro Gil, Quirino, Vito Cruz, Gil Puyat, Libertad, at hanggang sa EDSA Station. Sa EDSA Station, bumaba kami at lumipat sa bus papuntang Mall of Asia. Ang istasyong ito ay isa sa mahalagang transfer point dahil malapit ito sa M R T three. Ang Mall of Asia ay parehong accessible pero sa L R T one at M R T three. Sa kabilang banda, ang L R T two ay isa sa pinakamabilis na paraan ng pagbiyahe mula sa silangang bahagi ng Metro Manila. Mula sa dulong silangang istasyon ng L R T two, madadaanan natin ang dalawang istasyon na Katipunan Station at Anonas Station upang makarating sa Cubao Araneta Center. Mula Cubao, may dalawang pangunahing paraan upang marating ang Quiapo Church. Ito ang pagsakay ng bus patungong Recto o jeep na dumadaan sa Espanya at Quiapo. Sa aming pagpunta sa Maynila gamit ang L R T, M R T at Pasig River Ferry, nakita namin ang iba't ibang mukha ng lungsod. Mula sa makasaysayang kalsada ng Binondo, ang modernong tanawin ng M O A, hanggang sa espiritual na sentro ng Quiapo. Pero isang tanong ang gusto namin sagutin. Maaari nga bang gamitin ang pampublikong transportasyon bilang paraan ng turismo?
So as a student tourist to try to travel um, using those three M R T, L R T, and Pasig Ferry, I, all I can say is it is quite accessible, but it is overwhelming for first time first timers kasi lalong-lalo na yung Pasig Ferry kasi you need to wait for like hours para makasakay sa Pasig Ferry. And and about naman sa M R T and L R T, um, overcrowded siya kapag rush hour.
So, yung mga public transportation natin here sa Philippines is a bit confusing para sa mga tourists kasi yung mga route dito is parang hindi siya point to point. So medyo may, medyo may tendency na magkakalituhan talaga if yung mga tourists yung gagamit ng public transportation.
So, for tourists, um, medyo hindi siya accessible kasi um, kung ikaw ay first timer na turista dito sa Philippines or Metro Manila, um, medyo malilito ka sa transportation system dito.
Uh, for me, yung M R T and L R T is convenient siya, especially to us, like mga student. And especially sa mga turista rin, kasi uh, yung M R T and L R T is meron na siyang ruta na naka-indicate and malalaman na lang natin kung anong station na ba yung kasunod. And yun nga, uh, for me.
Um, for me, medyo accessible lang yung um, public transportation here sa Metro Manila. Kasi um, lalo na sa mga first-timer na turista, um, lalo na ako nung first time kong um, ma-experience yung M R T and L R T, um, medyo malilito ka talaga.
For me, the public transportation in the Philippines is not um, tourist-friendly. But in twenty thirty, magkakaroon na ng mas madadagdagan yung point-to-point ng M R T. So parang magiging mas accessible siya sa mga tourists by twenty thirty-five.
So, yung M R T and L R T, um, once na nakasakay ka, it saves a lot of time, lalo na kapag nagmamadali ka and kapag may mahalaga kang pupuntahan. Pero, ayun nga, overcrowded siya kapag rush hour at mahirap makipagsiksikan if you are a first-time tourist and hindi sanay sa ganun.
Um, for travel time naman, yes, ma- ma- medyo hindi talaga tayo makakaranas ng traffic sa L R T at M R T. Pero during peak hours or rush hour, dun lang tayo magkakaroon ng problem regarding sa time kasi na pag mga ganong oras is maraming tao, overcrowding talaga siya and may tendency na mapuno lagi yung mga per train, kaya may tendency na mag-aantay ng matagal yung mga tourists.
Para sagutin yung katanungan, siguro, oo, pero may puwang pa para sa pag-unlad. Malaking tulong ng L R T, M R T at Pasig River Ferry para mapabilis at mapamura yung paglalakbay sa lungsod. Kung ang bullet train sa Japan ay isang symbol of efficiency and progress, maaaring maging ganito rin ang ating L R T, M R T at ferry system sa hinaharap.
Pangalawang tugtungan ng tren. Mga sir, patuloy po, pababa po yun yan.